Kala ko kinancel mo na, ma'am.
Po?
<laughs> Kala ko kinancel mo na.
Ay, hindi po.
Hindi kita makontak eh. <laughs> Bihis muna tayo ng Joyride na ating uniform. Ay, bawal po kasi yan, ma'am eh.
Okay na po siya. Ang ano po?
Bawal po kasi.
Ang...
Pag first booking kasi, ma'am, bawal ang bayad eh. Free ride po kasi ako, ma'am.
Sana all.
It's a prank. <laughs>
Eh, kuya.
Di, pag, ang content ko po kasi, ma'am, first booking, libre, wala akong, hindi ko sinisingil ang aking pasay.
Hindi na, kuya. Sige na.
Hindi po, ma'am.
Ay, mayaman ka ata, kuya.
Hindi, ma'am, okay na.
<laughs>
Kasi bumabiyahe pa naman ako.
Seryoso ka ba, kuya?
So, opo, ma'am.
Sige, sa search kita nung
Shout out. So yun mga kamilrak, no, kalalabas ko lang sa trabaho ko. 10 PM kasi ang out ko sa aking trabaho. So ngayon, antay tayo ng booking. So yung pangalawa nating ililibreng sakay, na yun nga, yung first booking natin, libreng sakay yun. So i-open ko ng ating Joyride apps para magantay ng booking. So yun, i-open na natin. Yun, maya-maya may papasok yan mga kamilrak, no. So yan. So nagbibihis muna tayo. Yun, nagbibihis muna tayo ng Joyride na ating uniform. Yun, kita kits mga kamilrak, no. Makahanap tayo ng first booking, no, na ating ililibreng sakay. So yun, nag-aantay tayo ng booking, ano, mga kamilrak. So yung unang booking ngayon, ano, yun ang lilibre nating sakay. So far wala pa namang pumapasok kasi kabubukas ko lang ng Joyride apps ko. So sa labas na tayo magantay. Pops, ingat! Pops! Tingin! <laughs> Ingat! Ito na kamilrak, mga kamilrak, oh, may pumasok na si Miss Patricia Bautista, ang pangalan ng ating unang pasahero na ililibre natin from Bank Drive to Quezon City. Ayan. Okay, i-accept na natin mga kamilrak. So i-message muna natin para magantay siya. OTW na po. Ibig sabihin, on the way na po. Ayun. Tapos i-ano natin yung Google Map. So sabay start para mapuntahan natin yung location niya. Oh, let's go mga kamilrak. Ito na ang ating pangalawang ililibre nating sakay sa first booking ng Joyride. So hindi niya ito alam na free ang paghatid ko sa kanya. So may kunting prank ito mamaya pagdating doon sa drop off location niya, ano. So medyo kinakabahan ako mga kamilrak kasi baka mamaya kung anong reaction niya, no, kung i-prank natin. Basta may gagawin ako mamaya, abangan nyo na lang. Alright, nandito na to, sa Bank Drive lang to eh. Pick up location niya.
Ayun, ito yata. Patricia Bautista. Nasaan kaya to? Bank Drive ang location niya. Kala ko kinancel mo na, ma'am.
Po?
<laughs> Kala ko kinancel mo na. Hindi kita makontak eh.
Ay, hindi po. Ay, ganun po ba?
<laughs> So yun mga kamilrak, andito na si ma'am. Kala ko nag-cancel siya, no? So nagulat ako, buti po lumabas siya. Ito po, ma'am.
Salamat.
Oh.
Sana hindi umulan, hindi naman ano.
Opo nga po, ma'am eh.
<laughs> Pero may kapote naman po kayo.
Meron po, ma'am.
Salamat po, kuya.
Okay.
Kaya ba to sa hat?
Opo, ma'am, dito sa harapan. Likat ko, ma'am, pwede na. Oh, di ko na ano yung ano.
Tapos kuya, medyo dahan-dahan lang.
Oo, sige.
Sige.
Oh, okay. Sige, ito na. Una natin Google Map, mga kamilrak. Ayun. Oh, ready na, ma'am? Okay. Yan, sa balikat na lang, ma'am. <clears throat> Yan mga kamilrak, no, dahan-dahan lang tayo. 47 km lang per hour. Alright. Request kasi ni ma'am na dahan-dahan lang. So dito na tayo sa flyover ng Ortigas. Actually, ma'am, <laughs> part-time ko po ito, ma'am. <laughs> Oh, ka-out ko lang po sa trabaho. Alas 10 po kasi ang out ko dyan. Parang pamilyar nga kayo sa akin. <laughs> Kaya tinanong kita kanina kung bangsak. <laughs> Ayun, malapit na tayo mga kamilrak, no? Sa drop off location.
Kayo.
Ay, bawal po kasi yan, ma'am eh.
Okay na po yun. Ang ano?
Bawal po kasi.
Ang
Pag first booking kasi, ma'am, bawal ang bayad eh. Free ride po kasi ako, ma'am. It's a prank. <laughs>
ay, kuya.
Di, pag ang content ko po kasi ma'am, first booking, libre, wala akong, hindi ko sinisingil ang aking pasay.
Hindi na kuya, sige na.
Di po ma'am.
Ay, mayaman ka ata kuya. <laughs> Sige na po.
<laughs> Oh, di ma'am, okay na. Kasi bumabiyahe pa naman ako.
Seryoso ka ba kuya?
So, opo ma'am.
Sige, sa-search kita. Anong...
Oh, shout out.
<laughs>
Okay lang ma'am, i-upload ko sa YouTube.
Ala, nakakahiya. <laughs>
<laughs> Ano ma'am?
Sige lang po.
Oo.
<laughs> Nakakahiya.
Oh, bawal kasi sa akin ma'am pagka first booking.
Sana all.
Content ko kasi ma'am, first booking walang bayad, free ride.
Talaga kuya.
<laughs> MILRAQ TV po ma'am.
So, tama po kuya.
<laughs> Papa magsusubscribe.
Isa-search.
Ito po ma'am.
Subscribe kita kuya. Pero hindi, tanggapin niyo.
Ito po yung YouTube channel ko po ma'am.
Tanggapin niyo na kuya. <laughs>
<laughs>
Ah, kahiya po. Okay lang.
Ayan po ma'am.
Ikaw ata yung nag-trending kuya eh. Yung merong ano, merong magjowa. <laughs>
<laughs> Ito misis ko ma'am, yung baby namin. So ito yung mga video tutorial ko nung hindi pa ako naglilibreng sakay. Oh, may mga tutorial ako dyan.
Oh. Sige na kuya, kunin mo na po. Ay, lalagay ko.
Wag na ma'am.
Hindi na kuya.
<laughs> Free ride nga eh. <laughs> Ito ma'am, subscribe na lang po.
MILRAQ TV.
MILRAQ. So yan si ma'am, oh, magsusubscribe.
Ayan, <laughs> sige po.
<laughs> So, ayun, nahahatid natin si ma'am ng ligtas.
Pero kuya, okay. <laughs> Salamat po.
Sa wakas, nakarating na tayo sa drop off location ni ma'am.
<laughs> Ano po, subscribe kayo kay kuya.
Ma'am. Ayun, thank you, thank you ma'am.
Napakabait. <laughs> Tsaka, ano, maingat po mag-drive.
Okay. <laughs> Ay, salamat po ma'am.
<laughs> Sige po.
<laughs> Thank you po ma'am.
<laughs> Thank you po.
Ayun mga kamilrak, no, naihatid na natin yung ating first booking ngayong gabi. So ayun, naging success naman. Pumayag naman si ma'am na i-upload natin yung video na kasama siya sa ating content. Alright, let's go. Thanks for watching mga kamilrak.